Hello mga ka-viewers, ayan kasalukuyan si Madam nga ay nasa ospital pero nagpakuha lang siya ng dugo kasi nga kahapon pumunta siya sa doktor, so binigyan siya ng request para magpa-examine kasi nga masama ang pakiramdam. Ayan, laging nagmamanhid-manhid yung kanyang mga laman. At syempre kasama natin si Mr. Ang ulam natin ngayon ay <laughs> Pure Foods corned beef. O, diba? Ayan, magigisa muna tayo. O, diba? Ngayon lang ako magluluto. Siyempre, meron na tayo. Diyan, wala pa pala. Easy lang. <laughs> Easy lang mga ka-viewers. Di pa pala mainit yung kawali. So, maglalagay muna tayo ng mantika. Ayan, hindi ko na maipakita sa inyo. Kasi, hindi ko siya mahawakan. Para lang may ganap tayo mga ka-viewers. Kasi kahapon pa ako walang ganap. Masama talaga yung pakiramdam ni Madam. Oo. Ayan, dahil sa magluluto nga ako ng corned beef lang. Kasi nga, wala akong tagapamalingki ngayon. Yung aking tagapamalingki ay ginabi na. Hindi na nakapamalingki. So, kaya magko-corned beef na lang tayo. Ayan. Tapos, ang ihahalo ko dito sa corned beef, ayan, ay itong pichay bagyo. O, di ba? Alam niyo kung bakit mga ka-viewers, pichay bagyo. Yan lang kasi ang laman ng ref ko. So, nangalkal na lang ako sa ref. Ang nakita ko doon, isang patatas, tsaka kalahating pichay bagyo. Ayan nga, ito, maliit lang na patatas. Pichay bagyo. Ayan, ilagay ko muna yung bawang. Yan mga ka-viewers, ha, nilapag ko yung bawang ha. Kita nyo naman. <laughs> Bakit na? Tapos, siyempre, ilalagay natin ang sibuyas. Wait lang mga ka-viewers ha. Hindi pa nagpula-pula yung ano, hindi pa nagpula-pula yung bawang. Kailangan pula-pula para masarap. Sabi nga is mikos-mikos. Siyempre, ilagay na natin ang sibuyas. O, di ba may nalaglag pa?
Tapos, lalagay na rin natin ang kamatis. O, diba? Siyempre, ready na tayo. Nakita ko kasi parating na si Mister. Ay, sabi ko, mabilis lang naman to lutuin. Kaya, lulutuin ko pag dumating na siya para bagong-bagong luto. Masarap. Iyon. Hindi na si Mister nagpaparada na ng sasakyan. Kaya, nagmadali akong nagluto. Tapos, syempre, ilalagay na natin si corned beef. Marami to, malaki to, mga ka-viewers. Halos, magkano din to? Magkano benta ko nito dito? Nasa 200 baga. O, diba? Pero ano lang kami, apat. Ay, so, binili ko talaga itong malaki para talaga sa amin. Pero may binibenta ako niyan na maliit lang. Bihira lang may bumibili na ganyang kalaki. So, kami lang ang gumagamit. So, ayun, diba? Sarap. Yan, mga ka-viewers. Yan, paanuhin muna natin. Takpan natin. Asan na ba yung takip niya? Siyempre, ito. Takpan muna natin para kumulo. Tapos, pagkulo, o diba? Ayan. Pagkulo, ilagay naman natin ang patatas na hiniwa-hiwa. Ilagyan ng tubig para hindi mangitim. Ayun, diba? Andiyan na ba si Papa? Yun, kasi narinig ko kanina nagpaparada pero hanggang ngayon wala pa. So, yan ang hapunan natin ngayon. Wala kasing namalengke. Ayun, yan muna ang ganap natin ngayon mga ka-viewers. Ha? Kasi naisip ko lang gabi na, wala pa rin akong ganap. Kaya ayan. Siyempre, luto-luto muna ang ganap natin.
So, ayan na si Mister. Kailangan matapos na to. So, ilalagay na natin ang patatas. Tapos, takpan. Okay. Mamaya ulit. So, ayan. Kumukulo-kulo na. Ay, sarap. Naisip ko kung dadagdag. Ayan, di ba? Naisip ko kung dadagdagan pa ng tubig o wag na.
Kala ko hindi natatanggal ito.
Magkano yung choco na ano?
Kala ko hindi natatanggal yung ano. Kala ko sama sa dikit.
22.
Kala ko sama sa dikit to. Eh, saan pa? Dito pa? Ha?
Ayun nga, nilagay na natin ang pitsay bagyo, o, diba? Masustansya yan. Sarap. Mikos-mikos. Sabi nila, mikos-mikos daw. O, diba? Konting kulo, kain na.
Ganda mo dito. Tinatabi mo eh.
Kain na na. Ayan. Done na. Ulam na yan. Yan ang mga ulam ng hindi nakapamalengke. Oh, sarap. Bye. Kain na.